Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napahiya nga na po si Devin Booker sa kanyang pinagsasabi bago magsimula ang season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tama nga na po ang Los Angeles Lakers kay Bradley Beal. Sa kabila nga po mga katrops ng nagawang 49 points ni Devin Booker sa kanilang Game 4 laban sa Minnesota Timberwolves, ay nabigo pa rin nga po siya na mailigtas ang kanilang kupunan mula sa maaga nilang pagkaka-eliminate sa first round ng playoffs. At kasabay nga po ng kanilang tuluyang pagkatalo, ay sinabi na nga po ni Booker na bagamat man nga po masakit para sa kanya ay tatanggapin pa rin nga po niya ng buong buo ang kanilang pagkakalaglag ngayong season. Gustong gusto rin naman nga po niya sanang manalo sa kanilang serye, ngunit wala na rin naman nga po siya ditong magagawa pa since binuhos na nga po niyang lahat ng kanyang makakaya sa kanilang Game 4. Isa pa, sa huli nga na po isang kupunan lang naman nga po talaga mananalo ngayong season ng kampyonato. Sinabi rin naman nga po nito sa kanyang post-game interview na kailangan nga na po talaga nilang maging handa bilang isang kupunan. Sa katunayan, kailangan na rin naman nga po nilang intindihin ang kahit gaano man kaliit na detalye, kaya kailangan nga daw po talaga nilang maging better sa susunod na season. At kasabay rin naman nga po mga katrops ng kanilang pagkatalo ay pinaulanan na rin naman nga po siya ng mga sari-saring pambabatikos mula sa mga fans. Gayong hinalungkat nga po nila ang sinabi nga po nito noon sa media na hindi nga na po alam ng mga teams kung paano nga po sila babantay ang tatlo na Kevin Durant at Bradley Beal. And speaking of Bradley Beal mga katrops, dediretso na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tama nga na po ang Los Angeles Lakers kay Bradley Beal. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa nga po ang Lakers sa mga teams na nakikipag-agawan sa kanya sa trade ng nagdaang off-season since sigurado nga po na malaki ang maiambag nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, matapos nga po na matalo ang Phoenix Suns sa kanilang Game 4 laban sa Minnesota Timberwolves, ay mukhang napatunayan na nga po na tama ang kanilang naging desisyon sa hindi nga po nila pagkuha sa kanya ng nagdaang off-season. Sa katunayan, nakapagtala lang naman nga po ito ng 9 points, 1 rebound at 2 assists sa kanyang 4 out of 13 shooting, 6 turnovers at 6 fouls sa isang do-or-die game. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Wala man lang nga po siyang naiambag ng malaki para mailigtas ang Phoenix Suns sa kanilang Game 4. At ang mahirap pa dyan mga katrops ay wala rin naman nga pong ibang choice ngayon ng Phoenix Suns kundi panatilihin nga po ito sa kanilang lineup since meron pa nga po itong kasalukuyang $161 million na kontrata susunod na 3 taon. Kaya mukhang isang napakalaking pagkakamali nga na po talaga ang pagkuha ng Phoenix Suns sa kanya at pagbuo nga po nila ng palpak na super team.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.